Ano sir? Ano kaibahan mula nung kanina?
Malakas mataas na. Wala nang, saka wala nang lagatak.
Siyempre, uh, wala na yung lagatak. <laughs>
Lumulundag na.
Nare- na-refresh ba naman? Ikaw ba naman na na-refresh? Anong gagawin dito? Papalitan ng motor?
Pati driver, paling ka rin.
Lining! Patingin nga! Lining pa ba ito? <laughs> Sunog na.
Pero Red Dragon eh.
Hindi, mga plates na to, di ba? Asan yung lining?
Pero si Tato eh.
Lining, clutch pressure.
Oh. Maitim na. Sunog na eh.
Takpan niya yan?
Ilang taon na to?
Seven.
Seven years. Ngayon pala napalitan to. Okay pa, okay pa rin. Tibay pa rin. Ulit. Ako nga, six years lang eh.
two thousand seven yan eh.
Ilang, ilang taon na yung motor niyo sa'yo? Pitong taon.
Oh, itong, itong January.
Brand, brand new yan, no, nakuha mo? Brand new. Eh, ilang taon ka na nagpapaservice dito kay Hepe?
Kasi dati, ang huli kong ano, doon sa, ano pa siya eh, sa Bulacan.
N. Rojas.
Oo, sa Indoras.
N. Rojas.
Oh.
Ah, doon. O, matagal na.
Oh, eh, ilang kong pinapagawa doon sa mga doon sa aming banda. Hindi makuha ang timpla eh.
Hindi matimpla ng maayos, no? Buti na lang bumalik si Hepe.
Mabuti ka ho, nakita ko siya rito. Kasi nagpagawa.
Ay, ibig, ibig mong sabihin, hindi mo alam na nandito siya.
Hindi.
Napadaan ka lang.
Na ano, nagpagawa lang ako dito ng electrical sa black.
Nagpagawa ka ng?
Electrical sa kotse.
Oo, tapos nakita mo AfterShift.
Oo.
Sabi mo, familiar to, kilala ko to, idol ko to.
Oh, sabi ko kami nagkakakak. Kaya, kaya gum pumunta ako rito, nakita ko si Pedro. Mabuti ako na.
<laughs> Dito na pa, nagulat ka, nandito na.
Mabuti ako bumalik. Sabi ko, mabuti ako bumalik.
<laughs> Oh, buti lumabas kami dito. Kasi dati doon kami, sa papasok doon. Sa may Malaya.
Ah, doon lang. Ah.
Yan oh, yung street na yan.
Oo.
Mga tatlong kanto mula dyan. Tapos lumabas kami dito sa main road. Kasi last year pa actually kami lumipat. November, doon. Tapos lumipat kami dito mga June.
Hindi na ako sa Matutom eh. Hindi lang yung trabaho ko sa Matutom eh.
Ah, malapit lang pala oh. Isipin mo, Matutom. Baka nga madalas ka lang makita ron.
Sa ano, hindi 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 man total mismo Matutom yung ano, yung Matutom tapos iti uh,
Kasi umiikot kami ron eh. Bumibili kami ng pyesa eh doon sa, ano ba yun? Yung sa pagtawid lang.
oh.
Matoto ma Del Monte.
Oh, Del Monte.
Oh. Matutom Del Monte.
Diyan lang ako eh. Diyan lang yung trabaho ko eh.
Ano yan, dumudulas na. Dumudulas na yan, yung clutch. Hindi na maganda ang pagpasok. Pagpasok, nadulas. <laughs>
Hindi naman totally yung dumudulas eh.
Pangako ko sa
Kaya lang ramdam ko yung pagbitaw mo,
Wala nang, wala nang hatak.
Oo.
may, ramdam ko lang lumalagatak.
Ay, nandun ba? Kunin ko na lang.
Oo.
Yung,
Oh. Baya, bumibitaw nga. <laughs>
yung pag pinitik mo na siya, lumalagatak.
Wala na, yung parang tututukan mo. Yung mga ng YouTube.
Mandar pa, Heps? Mandar pa? Tahimik eh. <laughs>
Yun pala, yung hanap ko eh. <laughs> Kulang.
Oo, one thousand R P M nga, oh.
Ano, tahimik nga eh. Hindi ko masyadong ano eh. Hindi ko ram... Kala ko pinatay mo eh. Oh, nasa one thousand R P M nga oh. Pero tahimik oh. Higit ko pa sa makina.
Wala ko.
Oh. Tahimik. Oh, bago mo takbo, interviewin kita. Ano ang ginawa dyan sa motor ni sir?
Sir, uh, clutch damper, P M S, carb, uh, engine, engine oil.
Engine oil. Lining, tsaka damper. Nakita ko pinalitan.
Ah, pati pala lining, saka pressure plate, pinalitan din.
Ayun. Ah, tetestingin na na yan ngayon ba kung kamusta ang lakbuhan. Sino may-ari yung motor niya. Wala na bang i-adjust? Clutch, okay na?
Sa clutch kasi medyo
Medyo hindi swak. <laughs>
neutral. Tigas.
Oh, sa baba.
Diyan na kasi sir, baka manibago kasi malakas yung hapit. Bago na ako lining sir.
Oh, sir, huwag masyadong bigla, baka mag-wheelie.
Oh.
<laughs>
<laughs> Okay.
Yan. Okay lang ba sa'yo yan? Sige sir, testingin mo muna. Nagpapalit ako dati.
Okay na, wala nang walang ingay.
Tahimik niya kahit dito.
Pag umaandar, pasok lahat ng gear.
Oh. Swabing-swabe oh.
Yun. Ano sir? Ano kaibahan mula nung kanina?
Wala ka tumatakas. Wala nang, saka wala nang lagatak.
Siyempre, uh, wala na yung lagatak. <laughs>
Lumulundag na.
Nare- na-refresh ba naman? Ikaw ba naman na na-refresh?
Lunandag na ulit yan, sir.
Tumadampa na eh.
Tawadan ba na? Park nyo na muna sir. O, tama dito. Yan. Hindi na yakit yan. Dito na yan. Yan.